Pinakamainit na tapatan, jaw-dropping plays, umaatikabong bakbakan at mga latest updates sa mundo ng sports. M B C Network News Matchpoint. Sa mundo ng esports, new look R S G P H at returning five-man core ng ECHO ang ipaparada ng dalawang koponan sa pagpasok ng Season twelve ng Mobile Legends Professional League Philippines o M P L P H. Inanunsyo na ng dalawang koponan ang kanilang official rosters para sa upcoming season. Sa Season twelve, susubukan ng defending M P L P H champions na ECHO na muling makuha ang titulo at makapag back-to-back. Muli nilang aasahan ang kanilang five-man core na nagdala sa kanila ng M P L title at M-World title. Binubuo pa rin ang roster nila Yawi, KarlTzy, BennyQT at ang Sansan Twins na sina Sanford at Sanji, kasama ang kanilang team veteran na si J P with Coach Tic Tac still leading the way from the sidelines. Samantala, nagbabalik naman sa kupunan ang proven midlaner ng R S G na si Aqua kasama ang kanyang mga co-champs at mainstays na sina Light, Eman at Nats. Habang full-time starting jungler na ng kupunan si Irad. Bumubuo naman sa final roster ay ang M D L standout na si R T Z at incoming rookie na si Soul. Pinangungunahan pa rin ng kupunan ng kanilang proven coach na si Coach Panda. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si C D R Garin, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.